Isa na namang magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin. Once again, this is Architect Ed. Mas okay ba ang bakal na poste at beams? Yan ang sasagutin natin ngayon. Dadalhin ko kayo sa isang project na ginagawa natin, isang two-story na townhouse. Pero mag-subscribe muna kayo kung hindi pa kayo subscriber nitong channel natin. Ito yung ginagawa namin ngayon sa San Jose del Monte, Bulacan. Isa siyang apartment type, pero townhouse yan, no? 3 unit na 2-story na townhouse. At ang pinakabida sa kwento natin yan. Yung nakikita nyo yung mga bakal na yan. Yan ang gagamitin nating mga poste at beam o biga. Poste yung haligi at yung biga yung tahilan, no, sa Tagalog. Gagamitin nating beam at poste yan. Yan yung kasalukuyang nakikita nyo ginagawa nila doon. No? Pero meron na siyang mga nakatayong poste. Ito yung itsura niya sa gilid. Yan. Parang H, parang I. Depende sa kung <laughs> paano nyo titignan. Okay kaya yan? Tignan natin. Makikita natin yung mga characteristics nito. Tinatawag ito ng iba na H-beam kasi mukhang H kapag ka mas malapad yung mga flanges o yung nakikita nyo dyan sa diagram. Wide flange naman tawag dyan ng iba. I-beam, mas kilala natin. W section or S section. Pero kung gagamitin mo siyang beam, beam siya. Kung gagamitin mo siyang column, di column siya. So tawagin na lang natin siyang steel framing o yung mismong susuporta o hahawak sa building mo. Paano ba ginagawa ang isang poste na gawa sa I-beam? Yan, nakikita nyo, merong base plate tsaka J-bolts. Yung base plate, yun yung flat. Yung J-bolts naman, ito yung may thread o yung roscas. Tapos meron siyang baluktot sa dulo. No? Kaya may baluktot para hindi mahugot kapag ka sinimento na. Doon sa number 2, sinimento na yan. Tapos nilagyan na siya ng tinatawag na ties o panali na bakal din. Tapos inalambre. Tapos doon naman sa step 3, may buhos na siya. Pero bago binuhusan yan, nilagyan muna yan ng concrete epoxy para dumikit ng husto yung base plate doon sa konkreto. At pagkatapos ay kinabit na yung mga nuts. Nakikita nyo dyan na Parang roscas, no? Tawagin natin dyan. Tapos, ay fix na siya. Itinuloy na yung pagwe-welding nung H-frame o nung I-beam doon sa ibabaw. Ito yung itsura nung I-beam na pinapatong doon sa base plate o yung pinaka-pedestal o yung pinaka-base ng column. Meron din siyang stiffener para kapag sinimento na, syempre ayaw din natin makikita yung mga nakalubog na part. Pag sinimento, kakapit na yung semento doon sa bakal. So ito, inuna namin yung walls. Kasi diskarte rin yan ng ating engineer. O nga naman, para mas madaling may align naman yung mga poste na bakal. Gaano ba kabilis itayo yung posteng bakal na yan? Ito, panoorin nyo. Orasan nyo ha. At ayan na siya. Naorasan nyo ba? So kung naorasan nyo, nasa 50 seconds lang po yan. Napakabilis lang, no? Isang poste, 50 seconds, tinayo. Tapos, pwede nang i-weld. So, hindi kagaya ng mga regular na mga columns, no? Matagal gawin ito, saglit lang. Tapos, welding lang, okay na. Pwede na siyang sementohin. At yung presyo nito, nasa 4,000 ang isang poste. Pero depende sa design ng structural engineer nyo. Fast to erect, madaling itayo, at structurally sound. Siyempre, bakal yan eh. So, matibay talaga yan. At hindi kamukha nga nung mga regular na reinforced concrete na mga columns. Kailangan mo pang iayos yung mga bakal, o ilang bakal yun. I-shape mo yung column ties o yung panali na bakal din. Ikakasa mo siya dun sa lugar kung saan siya bubuhusan. Babalutan mo ng pormang plywood. Bili ka ng mga kahoy. Bubuhusan mo pa ng konkreto. Maraming gagawin, no? Ang dami mong kailangang oras na magugugol doon. Compare dito, saglit lang. 50 seconds nga lang eh, no? So, mas okay to kung sa akin. At ito na nga yung aming ginagawang project. Yan yung 3-door na townhouse. Ang lot area niya ay 80 square meters per unit at each unit ay Nasa 120 square meters. Elegant, spacious, earthquake resistant kasi ginamitan namin ito ng SRC panels. Ano yung SRC panels? Panoorin nyo dun sa previous videos ko. Solar lights and solar water heater. So gawa ito namin, Bright LS Ventures. So dial lang yung mga numbers na ito kung gusto nyong kumuha. Meron pang mga available na unit. So maraming salamat uli sa inyo. Sana hindi kayo nagsasawa sa panonood at marami pa kayong matututuhan. Stay tuned sa susunod nating mga episodes. Thank you. Bye!